Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Hello guys! Heto na ang update sa lugar ni na Vheancy. Agad ngang nag-rescue si Kuya Val Santos Matubang dahil tumataas na ang tubig sa bahay ni na Vheancy. Malapit lang kasi sila sa dagat at baka lumaki ang tubig at lumikas ito sa kanilang barangay. Mapapanood ang full video sa channel ni Rab Matubang Vlogs. At huwag ninyong kalimutan na isubscribe siya para patuloy kayong nakatantabay sa kanyang mga uploads. Yan ang kanyang second channel. At ngayon nga ay meron silang bagong uploads. Merong ipinagawa si Kalingap Rab kay Kalingap Edu at Dr. Love para samahan si Vheancy at kunin na ang kanyang passport dahil nga may balak yatang pumunta ng abroad ang Edcy. Sa kabila nga ng malakas na bagyo, meron namang magandang balita ang Edcy. Okay na nga at nakuha na ang passport ni Vheancy. Malaki na ang tsansa na makapag-abroad ang dalawa. Heto naman talaga ang inihintay ng mga fans. Ngayong araw nga ito, sinundo ni Edu ang pamilya ni Vheancy para isama sa pagkuha ng kanyang passport. Request kasi ito ni Vheancy para makapag-bonding na din ang kanilang pamilya. Nasabi nga ni Edu, "Heto na, sinundo ko na ang aking pamilya." Sobrang sweet talaga ni Edu at close siya sa family ni Vheancy. Hanggang nga sa loob ng DFA, puro biro ang ginagawa ni Edu kay Vheancy. Kitang-kita talaga sa mukha ng Edcy ang kasiyahan. Lalong-lalo na kapag kasama nila ang pamilya ni Vheancy. Ngayong nakuha na ang passport, saang bansa kaya unang magta-travel ang Edcy? Yan talaga ang pinakahintay ng mga fans. Most requested talaga na mag-travel ang dalawa. Kaya abang-abang lang tayo sa mga uploads ni Kalingap Rab. Hanggang dito na lang muna ang ating update.